Table for two?
Table for two. Somewhere there.
This way, please.
O ano, di ba mas maganda ang atmosphere dito?
Oo, tama.
Ikaw lang, <laughs> wala kang bilib sa akin.
<laughs> Bilib na bilib nga eh.
Ma'am, sir.
Thank you.
Rosita!
Hi!
Hi!
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Oh, hi.
I'm attending a conference ng mga travel agents.
Mm-hmm.
Come, join us.
Ah, is it okay?
Yeah, sure, we still have space. Come.
Tignan mo nga naman. Ang liit talaga ng Pilipinas. Of all places, dito pa tayo nagkita-kita.
Waiter.
Oo nga eh. Eh, ano namang ginagawa mo rito?
Well, nagbabakasyon. <laughs> Just for a few days. Ikaw, kailan ka pa dito?
3 days na ako dito. Pero I'm going home tomorrow.
Thank you.
Ah, si Andy.
Sumunod lang siya.
Ah, absent ka sa opisina, ha? Masama na yan. Baka mamaya kung ano na yan, ha?
Hindi naman. Don't worry, we'll tell you about it later.
Ang alin?
<laughs> Surprise! Sa Maynila na lang.
Siya nga pala. Ano gagawin niyo mamaya?
Ha? <laughs>
<laughs> I mean, dinner.
Oh, dinner! Hindi pa namin napapag-usapan ni Andy.
So why don't you join us? I mean, have dinner with us. Di ba, Ernie? Mamaya sa suite ko.
Is it okay? Baka naman makakaabala kami, ha?
<laughs> No. Well, Ernie is a very understanding man.
Pakiluwag mo na iniyo, tama duman kita sa palengke.
Oo, Manay.
O, madaya ka, maduman na kita.
Oo. Bilisan mo. Gugutom na ako eh.
Gemma? Gemma!
Oh, bakit ang aga mo? Mamaya ka pa uuwi, di ba? Oh, bakit?
May trabaho na ako.
Talaga?
Natanggap akong branch manager ng National Life Insurance. Sa akin na ako magsisimula.
Naku. Oh, halika na, dali kumain ka at naghanda ako.
Mamaya na.
Ha?
Halika muna. Anak, may trabaho na ang daddy.
Na, hindi ka na maririnig niyan.
Sumasagot eh.
<laughs> La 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 la. La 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 la. La.
Kiss naman. Isa pa, isa pa.
La la la. Tama na, umiyak na yung bata eh.
Sige na. Isa pa. Isa pa sabi.
O, sige na nga, halika na, halika na.
Mahal mo ako.
Ano ka ba? Mahal na mahal, syempre. <laughs>
Mahal din kita.
Ito.
Uy, huwag ka naman masyadong matense.
Ha?
Daddy ko lang naman yan eh.
Okay lang ba itsura ko?
Okay.
Eh, itsura ng tatay mo, okay lang ba? Hmm? Hmm?
<clears throat>
Good evening, ho.
Hi, Dad.
Good evening.
Napakalakas ang bayo, ah.
Sorry to keep you waiting.
Hi, Dad. This is Kimo and this is my father.
Magandang gabi, ho.
Kumusta ka, iho?
Eh, mabuti naman, ho.
Dad, dumalo lang kami para mag-hello and he wanted to meet you.
Eh, number one fan niyo ako, eh.
Aha. Oh, baka binobola mo lang ako.
Ay, hindi ako marunong mambola. Kung natatandaan niyo po nung 1984, nagkaroon po kayo ng isang malawakang protesta laban kay Marcos. Yung nilakad niyo po yung mula Tarlac hanggang Tarmac, nakapang jogging-jogging outfit pa nga po kayo eh. At kasama niyo po yung mga 300 po kayo. Tapos hinarang kayo ng mga 1,000 sundalo, pero hindi kayo natinag. 3 araw kayo sa May Kawayan Church. Nagpunta kami doon. Kasama ko yung Tio Tomas ko. Kinamayan pa nga ho namin kayo eh.
Tandang-tanda mo pa yan, ha?
Aha.
Teka nga muna. Buti yata mag-usap tayo ng masinsinan.
Ah, Dad, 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 Dad. May dinner date lang kami. <laughs> Okay lang, masyadong intense, okay?
Di ba ako kasama dyan?
<laughs> Hindi masyado, Dad. Pahinga ka na. Bye-bye. We have to go. Let's go.
Magpapaalam na po kami. Sige po.
Bye.
O sige.
May kalakihan yung tiyan ng tatay mo.